Electric drill. Mga tatlong beses. So try natin kung kung ito. So try natin ipasok kasi maganda yung labas niya. Ayan. Natin. So magandang araw sa inyo mga boss. Bali ngayong araw meron tayong ito, panumpit. So pinutulan natin ito. Yan. Pinutulan natin kasi konti lang binawas natin, mga ganyan lang. Kasi mga boss, kasi pangit yung tama niya. So yan, binawasan natin. Nakikita nyo ah. Binawasan natin ng konti para gumanda yung tama niya. So yan o. So ayan mga boss, binawasan na natin oh. So bali yan. Yan mga boss. Bali nag, nag bolt mga boss oh. Yung tulad lang nito mga boss na bolt yung ulo niya. Yan, ganyan lang natin na type. Tapos kukuha tayo ng, meron tayong grinding compound mga boss.
Yan. So sa mga uh, ano dyan, tulad natin na air gunner na halimbawa pag bili nyo ng ano, ng bago nyong unit na parehas nito, uh, pag iba-iba yung tama niya, so pwede nyo sundin yung ganitong diskarte mga boss. Yan. Anuhin nyo lang mga boss, ulit-ulitin nyo lang. Kung wala kayong ganito, pwede lang yung ano lang, yung kahit ano lang, kahit uh, barina lang yung gamitin nyo. Electric drill lang mga boss, pwede na. Electric drill. So lagyan lang natin ulit mga boss para so ayan mga boss, oh. Yan. Ganyan lang ang brake crown mga boss. Yung sa dulo natin.
Yan mga boss, oh. So ganyan lang yung ginawa natin. Yan, ganyan lang. Ayos. Tapos ito mga boss, oh, maglagay lang kayo sa nylon. Tapos lagyan nyo lang ng kunting, uh, lagyan nyo lang ng kunting fluid para malinisan sa loob. So ganito lang yung ginagawa ko sa mga unit ko mga boss. Yan, oh. Mga tatlong beses yan. Para yan oh, may mga ribaba, para yung pinag ano nyo, pinag hinang, ah, pinang ano nyo, sandiran, tanggal sa loob. So itry nyo mga tatlong, tatlo hanggang limang beses para matanggal sa loob yung rebaba, tsaka malinisan rin yung loob ng ano natin. Ulit-ulitin nyo lang mga boss para malinis sa loob. So huwag kayong magamit ng alambre o kaya mga bakal na matitigas kasi masisira yung ano natin sa loob. Yan mga boss, oh. Yan oh, ganda yung pagkaano natin mga boss. Yan. Yan, ganda ang pagkaano natin na bawas. So okay na okay mga boss. Yan. Okay na okay. So ito mga boss, oh, try natin kung yan yung ano natin, yan. Ito try natin ipasok to kung maganda yung labas ng ano natin. Yung mga boss, oh. Yan. So ito mga boss, oh. Yan. So smooth lang yung mga ano natin, yung ano natin mga boss. Paglabas yan. Yan.
Yan yung groove niya mga boss. Oh. Yan, kalaki yung groove natin mga boss. So, okay na ito mga boss. Yan, so ayos. Ayan. Goods.